Radyo.
Sarge, pahinga muna tayo.
Men, magpahinga muna tayo.
Alpha one to team leader. Alpha one to team leader.
Sir, may tawag. Alpha one, this is team leader. Come in.
Sir, positive ang target natin. Nandito yung mga hostage.
Good. Okay, Cordero. Do not do anything na makakabulabog sa mga terorista. Hintayin niyo ako. Do you copy?
Pero sir, kailangan kumilos na kami kagad. Baka patayin na nila yung mga hostage.
Hintayin mo ko. That's an order. May banta sila na pasasabugin nila ang village kung magsasagawa tayo ng rescue operation. We must move cautiously. Stay within your area. Do you understand?
Yes, sir. Let's go.
Commander, kung hindi ibibigay ng gobyerno ang ransom, uubusin natin to.
放在我，我要给你钱。
Tatapusin kita!
Putok yun ah! Tignan niyo! Teka! Sumama ka!
It's not just about the food. It's about the moments made exceptional when experienced with premium beer.
Magsilabas kayo! Palabasin ang mga tao! Sasabog ang lugar na to!
Lumabas kayo siya sa sabog yan! Bilis! Bilisan niyo!
O kayo! Pasabugin niyo ang buong baryo! Ha? Maiwan kayo dyan! Abdul! Colonel! Sir, ba't ngayon lang kayo? Umalis na kayo. Hindi ko na kayo kayang saluhin. Mahalata na tayo. Sige na. Sir, paano tong hostage? Sama niyo na yan. Dali. Halika.
Wala na kayong pupuntahan! Impyerno na ang kabila nito!
Papatayin namin to!
Eh di patayin mo! Hindi ko naman kilala yan eh!
Ah!
Punyeta, Cordero! Hindi ba sabi ko sa'yo? Hintayin mo muna ang utos ko bago kayo kumilos. Nakikipaggera ka na pala dito.
Sir, uubusin na nila yung mga hostage. Kaya kumilos na kami.
God damn it, Cordero! Wala akong pakialam kung patayin man nila lahat ng hostage. Ang importante, sundin niyo ang utos ko.
Wala akong pakialam sa inutos nyo. Ang alam ko, ang misyon namin dito ay iligtas sa mga hostage. Kayo, sir, ano ba ang misyon nyo dito?
Ang misyon mo, Cordero, misyon ng mga tanga!
Sige, sir! Paputukin na natin to! Para pagsabog ng utak natin, malaman natin kung sinong tanga sa ating dalawa.
Arrest this man! Dali na yan!
This military